Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa mas lumakas nga daw ang Sacramento Kings sa pagdating ni Russell Westbrook. At ang balita naman patungkol sa trade ni Bam Adebayo sa kupunan ng Golden State Warriors. Tara at pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang mas naging malakas nga daw ngayon ng Sacramento Kings sa pagdating ni Russell Westbrook. Alam naman nga natin na matagal na nga pong nagpahinga si Russell Westbrook sa pagiging free agent dahil sa wala nga hong team ang agaran nag-offer sa kanya ng panibagong kontrata. Madami nga pong mga fans ang nangungulila kay Russell Westbrook dahil ang akala ng lahat ay hindi nga po nila makikita sa NBA si Brody na maglalaro pa. Ngunit kahapon nga po mga kaballers, matapos ibalitang pumirma na si Russell Westbrook ng kontrata sa kupunan ng Sacramento Kings, kaya naman marami na nga pong mga fans ang natuwa dahil sa hindi lang bumalik si Westbrook ngunit nadagdagan na naman nga mga kaballers ng panibagong legendary player ang Kings na maaaring makatulong sa kanila gumawa ng panibagong run ngayong season. Ang pagkuha nga nila mga kaballers kay Russell Westbrook ay sobrang malaking bagay para sa kanilang second unit upang masustain ng kanilang mga superstar ang kanilang opensa dahil alam naman natin na isa si Westbrook sa maaasahan sa depensa at rebounding bilang gwardiya. Kaya talagang masasabi natin na dagdag puwersa o dagdag lakas pa nga ito mga kaballers para sa kanilang kupunan. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa panibagong balita patungkol sa trade ni Bam Adebayo papuntang Golden State Warriors. Well, alam naman nga natin na kasalukuyan nag-aantay ang Warriors sa magiging desisyon ni Bam Adebayo sa kadahilanang malapit na ngang matapos ang kontrata nito, kaya naman marami na ngang team ang nakaabang dito. Well, kung susumadahin nga natin, nasa punto na rin naman nga ang Warriors na kumuha pa ng panibagong superstar upang maging dagdag lakas nila, lalo pat lahat nga ng kanilang starters ay may edad na. Habang sa parte naman nga ho mga kaballers ni Bam Adebayo ay kakailanganin niya na rin ng mga makakatulong sa team, lalo pat sobrang masasayang lang nga ang kanyang abilidad. Base sa inilabas na balita ng Warriors Insider na si Tim Kawakami, kasabay nga ng pagmumonitor ng Warriors sa kontrata ni Bam Adebayo ay kasalukuyang nasa punto naman ng Warriors na tinitignan ang performance ni Kuminga kung mag-grow pa nga ba ito o mananatili lang sa kanyang comfort performance. Para nga sa kaalaman ng lahat, si Kuminga nga po ang eligible ngayon sa trade na gagawin ng Golden State Warriors sa darating na trade season. Kaya ibig sabihin nga niyan na literal na ito Ang mga magiging pain ng Warriors para makuha itong si Bam Adebayo. So yun lamang mga kaballers, yan lang naman ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.